Mga ka-Watch and Learn, andito kami ngayon sa Luisiana. So, meron sila ditong ipinagmamalaking bibingka na masarap daw. So, pag nadaanan namin, pupuntahan namin, titikman namin ang kanilang masarap na bibingka. Okay mga ka-Watch and Learn, magandang tanghali po sa inyong lahat. Hapon na pala. Nandito po ako ngayon sa... Ayan, nakikita nyo po yon, oh. Villarosa. Villarosa. So, bumaba kami rito kasi bibili po kami ng kanilang uh, bibingka. Napakasarap daw ng bibingka nila, oh. Teka lang. So, before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video ng i-upload ko. Naulan. Hinahapo ako. Tara, samahan niyo po ako. Uh, bibili po tayo, titikman po natin ang bibingka nila. Ayan. Andito po ako ngayon sa Angels in Heaven. <laughs> Angels Bibingka. Ayan si ate. Ate, hello po.
Ngayon ko lamang nadama.
Kayo po ang may-ari, kayo po ay tindera.
Hindi po, yung mama ko po.
Mama mo, aba di kayo rin. Ilang taon na po kayong nag aano nito ate?
Three years.
Three years ano? Ang ganda naman ng tindera nila dito, oh.
Hawakan mo ang kamay.
Hindi lang yata masarap, maganda pa, oh. Ayun mga kasama ko. So, magkano po ang, paano po nakaka-order sa inyo ate?
Ano po, tatlo isang daan po, nakalagay na po siya sa bag.
Ah, okay. Ah, uh, masarap po ba ang inyong bibingka ate?
Opo. Yes po, sir. Masarap po.
Ate, pwede ko bang tikman ang bibingka nyo? <laughs> Pwede po bang libreng tikim po ang bibingka? Ay, ano, yung si ate, paano po ninyo tinitimpla yan?
Si mama na po kasi ang nagtitimpla niya.
Nagtitimpla? Ay, sino pong mama nyo?
Yung po ay Tagalog po na.
Ah, akala ko yun ang mama nyo. Eh.
Magkalayo po.
Magkalayo ba? So, ate, ano pangalan mo nga pala?
Karylle po.
Karylle. Wow. Ano ba't hindi sila nababa? Teka lang ha. So, ano, pabili po ako ng isa ate. Ayan. So, hindi ko na po, hindi ko na po tatagalan ng aking pag-vlog kasi nagmamadali na po sila. So, mag, ayan, masarap. Ayan po ang kanilang bibingka, oh. Ate, meron ba kayong gustong i-shout out?
Uy, Leonel, baka may gusto kong i-shout out dyan. Pare. Shout out mo na.
Bibili po ako. So, uh, biglaan na po itong pagbablog na to. Ayan.
Game pala yan.
Opo, may cheese po and margarine.
Sige. Ayan. Sigurado ko ate, masarap ang bibingka mo ha.
Sir, masarap to. Baka,
Pagka yan hindi masarap ang bibingka mo ate, hindi na ako babalik dito.
baka bukas bumalik ka na.
Ayan. So, ayun, may lagayan pa talaga, ano? Very good, ayan. So, salamat po ate. Wala, may meron po kayong ano, isa shout out? Wala, wala kayo isa shout out? Nag oh, sige, bye-bye po.
Parang sa...
So, ayan, hanggang dito na lang po ang vlog ko. Maraming salamat po. Kung kayo po ay bibili ng bibingka, hanapin niyo lang po ang Angel's Bibingka.
Yes, masarap po.
Masarap po ang bibingka nila. Bye-bye po.
Thank you po, sir.
Dahil nakabili na po tayo ng bibingka, party-party muna!
Got a lot, a lot of memories. nineteen ninety, nineteen ninety-three. Wow! Boys and girls come back in time with me.
Sana all.
nineteen ninety, nineteen ninety-three.
Ira ulo.
Sana all.
Ito, may, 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 may pupuntahan tayo, may pupuntahan tayo. May ano sila dito, may waterfalls. Ang ganda, oh. Dito ako ngayon sa Luisiana. So, ito to. Pakikita ko sa inyo. Meron sila ditong waterfalls. Na? Ayan po siya. Tchadan! Oh, ba? Walang humpay ang kanilang mga tubig na bumabagsak. Ang galing, oh. Malinis yata yan. Kuya, malinis yan? Pwedeng inuman? Ah, hindi pwede. So, sina kuya, oh. Shout out, shout out. Shout out, dali, shout out din eh, dali. Sino gusto niya shout out? Yung mga shota nyo.
Yun lang.
<laughs> Oh, ah, wala shota.
Yun lang, walang shota.
<laughs> Oh, ayan, oh. So, ang lamig niyan. Oh, saan galing yung ano na yan, tubig na yan? Ah, sa bundok. Oh, sige, sige kuya, maraming salamat.